Posible daw na ito ay sinasadya ni Digong dahil wala pa naman daw na babalita sa kanyang kalagayan kung totoo nga ang meron ng dementia or Alzheimer's disease etong isang ito. Dahil napakabilis niyang makalimutan sa hearing na yon na siya ay nag-take ng oath. At eto nga, madalas din daw niyang banggitin na siya ay 73 years old doon sa pagdinig na yon. Ilang taon na ba si Digong Gonyo? <laughs> Etong si Digong. Bali, eto pong si matandang to ay 79 years old na. Kung tutuusin, bata pa yan. Okay? Kung tutuusin, yung mga naging, marami nang naging politiko, kahit sa US na mas di hamak na may katandaan sa 73 or 79 years old. Pero ang isang ito, sa nakikita natin, dahil nga buking na, na square na, bistado na, wala nang lusot. Ayan, eto posible na nagkukunwaring may sakit. May sakit. Para ano? Para nga naman ito ay kanyang maging depensa. Kung sakaling, 'di ba, isulong or talagang dumating na yung ICC. Ito daw ang posibleng maging depensa ni Digong. Ayan. Tsaka yung kanyang pananalita, lalong lumala. Kung nung nasa pwesto pa siya, madalas ay magmura. Ngayon, ang tindi. Yung kanyang pananalita, nakikita mo na galit. Nagmumula sa galit na kalooban dahil siguro sa matinding pangamba. Pag may takot at pangamba ka, tapos sasabayan mo ng galit, talo ka dyan. Siguradong talo ka dyan. So anong mangyayari? Ito ba ay posibleng maging lusot ni Digong, yung kanyang pagbabaliw-baliwan, <laughs> pagiging or pagkukunwari na may sakit, na dementia or Alzheimer's nga? Kung si Sara Duterte ay nagbaliw-baliwan, eto naman, nagkunwaring may sakit. Ganyan po tayo lokohin na itong mga Duterte. At kung ikaw ay patuloy na nagpapaloko, sa tingin ko po, mas malala ang sakit nyo.